Saka sila, dami yung ano ko. So, ito na guys. Nagpiga na ako. Ito yung ano niya. Ito pa, mayroon pa dito katas. Ayan. Ito yung katas ng ano. Ayan, di ba madami yung ano? Oh, ayan. Ayan siya. Ayan kulay niya. Tapos ito yung ano. Ito, ano yung pigain ko pa ito. Yung parang niyog na pigain. So, ayan. So, ito na guys. Ayan yan. Nakatas ko. 700 ml. Mahigit na mga 700 ito. 700 ml. So, ito. Bali, 800. Oh, ayan siya. Dami. So, yun. Ang dami nakuha ko ng katas. <laughs> Konti lang yung ano. Bye-bye! Manghingi pa ako ng tubo. Hello guys! Ayan, ano, lutuin na natin itong ano, yung katas ng tubo. I-try natin kung anong resulta. Kailangan talaga ng ano natin, yung experiment natin ay tapusin natin kung anong resulta. So ngayon magluluto ako. Instead na may kausap kasi ako. So kagabi yung ginawa ko yung ano, yung pagkatas. So nilagay ko sa ref. So ngayon ay may kausap ako na magawa nito, ayusin ito, eh hindi man sumipot. <laughs> So ngayon, mag ano na lang ako kasi ano, wala akong magawa. Wala, natamad ako magpunta doon sa garden ko. So ngayon maglutuin ko yon para mapakali na ako kung ano talaga ang resulta. So, itong kawali ang gamitin natin. Ito na kawali. Oh, ayan. Kasi pang ano na to, pang kahoy talaga ito na kawali. So, yun. Mag-ano muna ako, mag-ready ako ng fire. Tapos, yun. Ilagay na natin. Ilagay na natin ito.
So, yun. Tingnan natin yung ano. So, yan kadami. Ganyan. So, yun kadami yung ano, yung katas ng ano, ng tubo. See you later kung anong mangyari. Ayan na siya guys, lumapot na siya. Lumapot na siya. Oh, para nang ano yung lumapot na siya. Kailangan dahan-dahan lang na apoy. Ah, na-overcook guys. Hindi ko na ano. Ayan na siya. Oh, ayan. So, ito, pakita ko sa inyo. Oh, ayan na siya yung ano, naging candy. Oh, ito nang experiment natin, naging candy. So, na-over siya. Na-over siya. Katamis. Walang hinalo ko talaga. Yung katas lang ng tubo, yung ano ko. So, dapat pala ito. Pag malapit na siya maano, dahan-dahan lang ng apoy. Bigla akong yung apoy. Daming apoy na inano ko. Ang tamis talaga niya. It's natural. Masarap siya. Pwede mo ito siya. Pag may katas ka, yung madami kang katas, pag magbiko ka, ito yung i-ano mo, bali gawin mo na siya ng ano, yung wala ng sugar, ito na yung katas ng tubo. So, kailangan yung madami. Tigas niya na naging ano na siya, naging candy. Ano sa ano ko.
Sarap niya. Masarap siya. Hindi ako maka ano ng sugar na ganyan-ganyanin ko. Pero ito siya, ang sarap. Sarap talaga. Kaso wala lang na tubo dito. Sarap. So kung may madami kang tubo tapos may machine ka na ano, shredded, pwede ito pag magbiko ka, pwede ito, ito na yung ano mo, organic. <laughs> Sarap siya talaga. Pakasarap. Natural yung tamis niya. Ito na tayo sa loob, guys. So ito yung ano natin. Ayan. So naglagay ako sa tasa kasi, ayan oh. Naglagay ako kasi tikman natin kung ang lasa, mag-ano tayo ng coffee. Hindi natin ubusin kasi ano. Hindi natin ubusin tong isang stick. Konti lang. Kung anong lasa <laughs> niya. Nag-init na ako tubig. So ayan na. Lagyan na natin ng tubig. Grabe ang experiment na ito. Na-bored kasi ako. O, ayan na. Wala na ano siya. Oh. Dali siya na melt. Ayan, na-melt siya kaagad. So, super tigas niya, pero na-melt siya kaagad. Ayan, oh. Try natin kung anong lasa ng ito, ang init. <laughs> Oh. Amoy talaga, ng, ano talaga siya ng ano. Tikman natin. Natunaw na siya. Dali siya natunaw. Na. Oh, talagang ano siya. Talagang matamis siya. Wala. <laughs> Matamis siya talaga. Talagang matamis. Hindi ba? Ito yung ano natin. Ayan, ayan siya.
Dali siya natunaw. Kasi walang mga ano, dali siya natunaw kasi ano lang siya talaga, yung walang mga hinalo, kundi yung pure talaga na katas ng ano, ng tubo. Matamis talaga siya. Meron siyang mga ano sa, yung sa tubo gani, yung parang sapal. Parang sapal kasi lumulusot sa ano, strainer ko. Sukal talaga siya. <laughs> Sukal. Matamis talaga. Tamis siya. Maghanap ako ng sinong mayroong tubo.